Nababahala ang mga otoridad sa pagdami ng mga minor de edad na maagang nabubuntis sa bansa. Ang ilan sa kanila, sampu hanggang labing apat na taong gulang pa lang. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Bitbit pa ng labing-sais anyos na si Abby, hindi niya tunay na pangalan, ang kanyang magdadalawang taong gulang na anak nang abutan namin sa bahay nila sa Mandaluyong. katorse anyos lamang siya nang mabuntis ng menor de edad din niyang kaibigan. Kaya labis ang pagsisisi niya, lalo't napilitan siyang tumigil sa pag-aaral noon. Sa ngayon, naka-enroll siya sa Alternative Learning System o A L S.
Hindi ko na po nagagawa yung mga dating nagagawa ko, gano'n. Gumagala ako ng ako lang, gano'n. Kasi ngayon po pag maalis po, kasama na po yung baby ko.
Ayon sa Commission on Population and Development o C P D, isa lamang si Abby sa mahigit one hundred fifty thousand na naging batang ina noong twenty twenty-two. sampung porsyento yung mas mataas kumpara noong twenty twenty-one. Ang mas nakakaalarma, higit tatlong libo sa kanila, edad sampu hanggang labing apat na taong gulang pa lamang. Halos fifty percent yan na mas marami kumpara nung mag-umpisa ang pandemya.
Uh, after the pandemic, there's what we call rebound in the live births, physically, health-wise, 'di ba? Yung katawan na hindi pa ready for a pregnancy, no? And isa sa mga highest na maternal, maternal death cases are from the young ones.
Paliwanag pa ng C P D, maraming sanhi kung bakit maagang nabubuntis sa mga teenager, gaya ng family factors o kawalan ng tamang gabay ng magulang, peer pressure o impluwensya ng barkada, unprotected sex o hindi paggamit ng contraceptives gaya ng condom, pati sexual abuse. Factor din daw ang madalas na exposure ng kabataan sa social media at access sa mga pornographic at sexual explicit content. Hindi na bago ang mga insidente ng teenage pregnancy sa bansa, lalo't mataas pa rin nilang antas ng kahirapan at kawalan ng tamang edukasyon. Pero pangamba ng Commission on Population and Development, hindi raw malabong lumobo pa ang numerong naitala hanggat hindi ito natutugunan ng mga otoridad. Dahil dito, muling isinusulong ng komisyon na ideklara ulit bilang urgent national priority ang pagtaas ng adolescent pregnancy gaya ng ginawa noong twenty twenty-one. Pero bukod sa hakbang ng gobyerno, mas mahalaga raw ang papel ng mga magulang. Pinaka-epektibo pa rin daw kasing solusyon sa problema, ang tamang gabay sa bahay.
You should be the first sexuality educators of your children. But of course, kailangan maayos yung communication nyo. Kasi if you don't talk about uh, the little things, the everyday things at home, how can you go to sexuality co- communication?
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.